Good morning, mga bishi! Going to Half Moon Beach. Friday morning tayo. Tayo ay mag-outing. Kaming magkakasama. Ilan lang kami kasi medyo nagkaroon ng ano yung iba namin kasama. Tambay lang kayo dyan.
Halika rito!
Wow! Ang ganda talaga ng tubig. Talagang solved ang pagpunta namin dito. Sige na, lusong na, Jennifer. Sige na, dito lang ako sa likod mo.
Lalayo tayo.
Ayan. Sinisipat niya ang tubig.
Oo.
Pero ang ganda talaga. Ang linaw, ang linis. Di ba, mga bishi?
Oo, tayo apat na Otoy.
Halina kayo. Lusong na tayo sa tubig. Para bang kami maliligo, pero hindi naman kami maliligo. Ano lang ba, yung babasain lang ang paa. Kami lang tatlo yata ang bumaba dito, sila hindi. Actually, nandun kami sa isa, sa Albahar, tabi ng Albahar.
Malamig?
Lumipat kami dito kasi pinaalis kami doon ng mga Coast Guard kasi ano, kaya pala kami pinaalis.
Malalim yan, pag kinapa ka, hanggang leeg mo yan.
Malapit doon ang bahay ng prinsipe.
<laughs>
So, nandun pala ang prinsipe ng Saudi at hari ng Dubai. Kaya pala ang daming ano, ang daming tawag nito, ang daming pulis sa dadaanan namin. Kala namin bakit? Bakit ang daming pulis nadadaanan namin umagang-umaga?
Ay!
Yun pala, kagabi pa yan, kagabi pa dumating ang prinsipe ng Saudi Arabia at king ng Dubai. Yan. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda niya, kitang-kita yung ilalim niya.
Halika.
Ang sarap niya maglunoy. Kaya lang, bakit ba hindi kami naligo? Nagbasa lang kami ng paa. Bakit nga ba? Ayan ang kalawakan niya, oh. Actually, hindi isang beses lang kami pumunta dito. Maraming beses na. Kaya lang, malinis talaga. Doon sa kabila, doon sa tabi ng Albahar, doon kami kumain.
Si Dindin pa, lulunoy yan.
Malansa. Malansa. Eh, ewan ko, malansa. Naging malansa ang amoy. Hindi namin alam. Baka kaya may naligo kayang ano. Ewan.
Alisin.
Ayan, mga bishi.
Ganito lang.
Oh, may tagahaka kayo. Oh.
<laughs>
Kawayan mo, kawayan mo. Tagahaka.
Ay!
Naalala mo yung pinuntahan natin doon? Parang may lambat. Ano, parang tao, ano?
Parang ginanon sa ano eh, sa semento.
Oo, dinag-anan.
Hindi naman dito yun eh.
O, doon sa kabila, yung pinupuntahan natin. Thanks God, bumaba ang sugar ko, naging 90.
Ah.
Tapos ang cholesterol ko, 163.
Ah.
Dati 200.
Sakto na yung araw oh, para sa likod natin, vitamin C.
Pumarini kayong dalawa.
Malamig! Ganyan lang oh.
Ang sarap kaya. Siguro sa gamot yun, kaya ako sinikmura.
Oo, ganyan din sa acid.
Ay, anong gagawin doon?
Kumain ka muna kasi bago ka uminom. Kasi minsan kasi pag hindi kumakain ka tapos hindi ano, ay uminom ka ng gamot, hindi ka nakakain.
Ay.
Ganda oh. Sarap. Ba't madilim banda doon?
Malalim.
Hindi, doon oh. Madilim.
Saan yun?
Oo.
Malalim na yun. Hindi ah.
Ano daw? Dito, Box!
Halika rito. Halika na.
Sarap oh.
Ganda ng bato. Oh. Ano kaya yun? Tulay? Pilipino kaya yun?
And then, ano?
Ha?
Ganda
Nalingon niyo isa eh.
Kaya nga eh, sumasagot eh.
Ah, Saudi? Pakistan?
My Habibi! Mapi Sawir!
<laughs> Intimot, kaya mo sa kanya. <laughs>
Ay, hanggang doon lang pala yung ano, tubig.
Mababa lang oh.
Kaya dahil ka.
Daoming sir!
Ah, puta na, naghugas lang ng bayag.
Ah, naglipag ba?
Iihi lang yan. Pag naginig yan, inihi yan. Ay, iwan natin yun.
<laughs>
Sisen!
May, parang na yung ibon sa dagat, no?
Doon sa kabila, ang lasa ng tubig, ano?
Oo.
Bakit?
Ewan ko, dito yung...
Oh, eh, mga may naligo doon, puro may regla siguro.
<laughs> Kung sila'y sumama, ano, hindi naman maliligo, ang sarap kaya.
Kaya nga.
Mami, say, masarap pag mga alas 5 nandito na tayo para hindi masyadong mainit.
Alas 5, eh, yun nga, yung gumising ka nga na alas 5, pahirapan ka pa eh.
Hindi, sakto lang doon.
Ah.
Yung naghahamon ka pa ng alas 5, narito na.
Hindi, nagising ako, ano, 4:45. Yung isa ginising ko, sige, timpla mo ako kape. O di, tinimpla ko na kape.
Oh.
Puta na, umahagok pa. <laughs>
Ano yung lugar nila? Yung sa lugar nila.
May ano ba yan? Tawa?
Pangit yung lugar nila. Oo.
Meron
Oo. Kaya pagkatanong ako ng mga anak ko, sabi ko, hirap ko lang naman eh. Suli ko naman.
<chuckles>
Tawa na tawa yung panganay ko sa akin. Huwag mo na
Bye-bye again, going home na. Kasi mainit na yung sikat ng araw. Ito yung ano, yung ano, mahabang-mahabang bakod. Yung nakikita nyo. Ito yung mahabang bakod.
Ano lang yan, sampul lang yan. Pero napakahaba ng bakod na yan, hindi lang yan. Di ba ga? Oh, mga bishi, bye-bye again. See you next time. Ayan si Jinister namulot ng mga kung ano-ano. Ito yung unang destinasyon namin sa tabi ng Albahar. Nakunan ko yung picture, pero yung pagkain namin hindi ko nakunan. Kasi nga lilipat na kami.